So, ayan na nga, so, ayan na nga, so, ayan na nga. So, shout out ulit kay Bossing, no? So, dati rehistro lang ginawa natin sa kanya. Ngayon, pati ano na, lisensya, no? So, nagpa-renew rin si Bossing sa atin ng lisensya, no? So, ayan na. At salamat sa kanya, no? So, ano masasabi mo? Mabilis? Mabilis lang, no? <laughs> Walang masyadong pila, no? <laughs> So, pag-schedule kasi mabilis lang talaga, no? Kaysa yung pupunta ka ng ano. Pero mabilis din siguro pag maaga, no? Pero shout out pa rin kay Bossing, no? So, ayan. Shout out ulit kay Bossing. Ayan, oh. So, may card na rin siya, no? So, thank you very much sa kanya. So, pauwi na kami. Thank you, thank you very much kay Bossing. Ayan, oh. Happy na yan si Bossing. May card na, no? <laughs> Ay ko. Nangati yung ano ko, ah. Ako, ah. So, ayan na, oh. Ayan, oh. 10 years. Ayan, ate, 10 years. Basta walang violation, 10 years yan. So, ayan na nga, papunta na nga kami. At salamat talaga kay Bossing, no? So, ayan na. Let's G!